So ayan, luto na ang ating Adidas or paa ng manok. Ayan. Ang bango, cheesy po yan. Linuto sa, natin sa cheese powder. At syempre, nilagyan natin ng keso. Kain na tayo! Magandang araw po sa atin lahat, mga kakusina at mga kaluto. Halip po tayo tayo magluluto ng paa ng manok, adobo. Yan po yung ating isasangkap. So meron tayong toyo, paminta, sukang Paombong, at yung kanyang margarine, may bawang, laurel, lara, sibuyas, at syempre, lalagyan natin ng cheese yan. Ating igigisa sa cheese or keso. Ayan. So yan po, atin na pong painitin ang ating kawali. Ilalagyan natin yung ating bawang. Ayan. So mimikos-mikos natin yan. Ilagay natin yung sibuyas. Ayan. So tagal natin ng konti para medyo bumango. Ayan. At syempre, yung margarine. Pampabango po yan at pangpalasa. Sa ating imimikos, mikos, mikos yan. Ayan po. Ayan. At ilalagay natin yung kanyang bell pepper or lara. Pampabango din yan. So ayan, nasa inyo na po kung maglalagay kayo ng lara o hindi po. Kasi optional lang po yan. Depende po sa nagluluto kung ano ang gustong ilagay. Yan. So ayan po. So ayan, mimikos natin yan. At ating isusunod ang kanyang yan. Ang Adidas or paa ng manok. Ayan. So medyo matagalan po ang pagluluto niyan. Kailangan ay malambot na malambot para malasa. So inilagay natin yung kanyang keso. Ayan. So depende din po sa inyo kung maglalagay kayo ng keso sa pagluluto. Lalagay natin yung soy sauce or toyo. Ayan. At syempre, yung kanyang Paombong, sukang Paombong. So ayan po. Ayan. So inaagad na po natin yan para po hindi po siya maasim pag naluto. Ayan po. Tataktakan natin ng paminta yan. Crack po yan. Yan. So hindi na po tayo naglagay ng buo. Lalagyan na rin po natin yung kanyang cubes. Depende po sa inyo kung anong gusto nyo ilagay. Chicken, pork, or beef cubes, shrimp. Nasa inyo na po yun. Ayan. So ating hahaluin. Ayan, mimikos-mikos natin yan.
At pakisubscribe na rin po, pakipindot na rin ang ating verification bell para po lagi kayong updated sa ating mga lutuing bahay. Pang-ulam lang po yan. Ayan. So wala pong special na luto dyan, pangkaraniwang pagluluto lang po ng ating ulam. Yan po ang ating inuulam sa araw-araw. Ayan. So kinukontent na rin po natin. So bubuksan na naman natin yan. So ayan, kukunti na po ang ating sabaw. So nagisa na ng konti yan. At atin na pong mimikos-mikos yan. Ayan. So lalagyan po natin ng cheese powder yan. Para mas masarap po. I-try nyo rin po. Para masubukan nyo ang lasa ng cheese powder. Yan. So naglagay tayo ng sabaw. Dadagdagan pa po natin ang sabaw niyan. Ayan. So imimikos-mikos natin yan. So ayan. Mikos-mikos. At syempre, lalagyan pa natin ng sabaw. Mamaya-maya lang. So takpan muna natin. Ayan. Medyo matagal yan. So ayan, nag-magic na. Ayan. So ayan. Kumukulo na po siya. At nangangamoy na po yung kanyang cheese. So ayan, ilagay po natin yung laurel. So pag naglalagay po tayo ng laurel, pwede na po yung apat, limang dahon po para hindi po siya mapait. Kasi pag napasobra ang laurel, medyo napait po ang lasa ng ating inaadobo. Ayan po. At shoutout na rin po pala sa ating one thirty-eight subscriber. Ayan. At saka po sa ating mga viewers, yung masugid nating nanonood sa ating mga kino-content. So ayan. So ayan, ano, naamoy po ang cheese niya, yung cheese powder at saka siyempre yung kesong nilagay natin. Ayan. At kasama na rin dyan yung kanyang margarine. So ayan, ating tatakpan lang yan. Takip, op, bukas ulit. Ayan, so medyo malambot na po yung kanyang ano, Adidas or ating paa ng manok. Medyo malambot na siya. Tinakpan na naman natin ulit. So ayan, malapit na pong maluto yan. Ayan na po. Hmm, nakakagutom na talaga. Mukhang napakasarap niyan. So ayan po, maganda po yan sa may mga arthritis. Pwede po niyong iulam yan. At yan po ay marami daw pong dalang collagen ang paa ng manok. So pwede pwede po sa inyo yung may mga arthritis dyan. At nakakabawas na po ng pananakit ng mga kasukasuhan. So ayan, kung masipag po kayong magluto ng paa ng manok at marami kayong gasol, pwede po kayong kada three times a week magluto niya. Yung may mga rayuma po, ayan po.
So kung gusto niyo pong magluto at medyo makaginhawa sa inyong nararamdaman, pwede ko yung magluto niyan. Pwede po niyo pong papakin yan. So hindi naman po nakaka-high blood yan. Paa ng manok. So ayan. So ayan, luto na po ang ating paa ng manok. Ayan po, pagkalipas po ng isang oras, ayan na po ang bunga ng ating luto. Luto na po ang ating paa ng manok at kain na po tayo. Ang bango, nakakagutom talaga. So ayan po, hanggang sa susunod po. Thank you po.